Yun guys, andito na naman tayo sa pababa. Ayan guys. Tanaw ko na yung dagat guys. Ayan. Bundok. Ayun na yung dagat guys. O, diba? Tanaw na tanaw mula dito sa taas ng bundok. Ayan siya. Siya guys. O, diba? Tanaw na tanaw ang dagat. Ayan guys, oh. Napakataas. Pababa siya. Ayan. Nasa gitna pa lang ako guys. Ayun. Yan yung anak ko. Thanks for watching guys.